Tinutugunan na ng Embahada ng Pilipinas sa South Korea ang kaso ng mga Pinoy na iligal na naninirahan at nagtatrabaho doon. At live mula sa South Korea, may ulat si Luisa Erispe. Luisa?
Dominic, aminado ang Embahada ng Pilipinas sa South Korea na isa sa kanilang problema ay yung mga undocumented ng mga Pilipino dito. Kaya naman hinihikayat nila ang mga Pinoy na kung sa South Korea ay legal at kanilang mga dokumento. Isa ang South Korea sa bansang tinatarget ng mga overseas Filipino workers na mapagtrabahuhan. Bukod kasi sa mga sikat na lugar mula sa Seoul hanggang sa mga probinsya, magandang klima, masasarap na pagkain at higit sa lahat, inaasam ng mga O F Ws ay ang malaking sahod kahit blue-collar jobs pa lang. Ayon kasi sa ilang O F Ws, aabot sa two point two Korean won kada buwan o seventy-five thousand hanggang ninety-two thousand pesos kada buwan o higit pa ang kayang sahurin ng isang O F W sa South Korea. Kaya lang, dahil sa magandang trabahong alok ng naturang bansa, ayon sa Embahada ng Pilipinas, may ilang Pinoy ang umaabuso dito.
May mga sitwasyon po kasi na
Katunayan, ngayon sa tala nila, nasa libo pa rin ang mga T N T o undocumented na mga Pinoy na nagtatrabaho sa SOCOR.
may mga sitwasyon po kasi na medyo ho, hindi ho maayos yung kanilang dokumentasyon at uh, tinutulungan naman po natin. Ang sinasabi po namin, uh, kahit na ano pong estado po nila sa ibang uh, bansa, kami po ay nandoon para tulungan ho sila.
Ayon sa embahada, may ilan kasi na nadadaan muna sa pagiging seasonal workers hanggang sa lumalagpas na sila sa panahon ng kanilang mga kontrata na makapagtrabaho sa South Korea. May ilan din na hindi naging maayos ang papel dahil sa naging proseso noon ng sisterhood partnerships o pagdaan ng papel sa D I L G kaya nagiging undocumented. Pero sabi naman ng embahada, handa silang tulungan na ayusin ang papel ng mga O F Ws na ito sa Korea.
Meron, meron din po tayong mga undocumented po. Meron, meron din po tayong mga undocumented po, no, kahit saang bansa naman po. Kaya kami naman po, ini-encourage po namin na ayusin po ang kanilang estado sa abot po ng makakaya, sa, sa loob po ng mga tinatawag ho nating uh, mga guidelines at mga proseso at batas po, no, nung host country.
Katuwang naman din ang Embahada ng Pilipinas sa SOCOR, ang Department of Migrant Workers. Sa ngayon anya, sa Pilipinas pa lang, nahaharang na ang mga Pilipinong posibleng maging undocumented at ang ilan mga nagiging biktima rin ng mga scam o trabahong alok online. Kaya naman, payo nila sa mga Pinoy na gustong makapagtrabaho ng legal sa South Korea, mas makabubuting dumiretso sa mga ahensya ng gobyerno para hindi sila magkaroon ng problema sa kanilang papel pagdating sa naturang bansa.
Para ho sa mga Pilipino po, sa mga tagapakinig po, no, ang, ang proseso po ng pagtatrabaho sa Korea, dumadaan po yan sa government to government, no, na mga proseso. Halimbawa po dito po sa Korea, kailangan pong makipag-ugnayan po kayo sa Department of Migrant Workers or D M W para hindi po kayo mabiktima ng uh, tinatawag na illegal recruitment o mga scam po dyan, lalo na po sa online.
South Korea ay uh, mas makakabuti kung uh, lumapit sa kanilang tanggapan, lalo na yung mga undocumented yon ay handa silang tulungan na maayos yung kanilang mga papel o dokumento para mga maging legal yung kanilang pagtatrabaho dito, dahil nga ayon din sa ilang mga O F W na nakausap natin ay uh, mahigpit yung immigration dito sa South Korea. Samantala, Dominic, mabanggit ko na rin kaya tayo nandito sa South Korea dahil kasama natin ang Commission on Elections na pupunta naman bukas sa planta ng Miru Systems Company Limited para naman na masilip yung produksyon o mass production ng ating mga vote counting machines na gagamitin para sa twenty twenty-five national at local elections. Dominic.
Alright, maraming salamat, Luisa Erispe.